12 nga yan. Pinalitan. Namutla si Ka Igops Gabo ay. Pukpok. Wow, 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 wow. Salamat. Nakabuhay na mano din. Bingo. Tanggalin mo na yung ganso at baka ma-reject. Buong bura yung pain mo, buo. Oh, si Bari pala pagburo. Yun, good morning mga kaigops. Panibagong araw naman tayo ngayon, panibagong vlog. So tayo ngayon ay tumatakbo na pa laot mga guys. Time check muna tayo ngayon, mag alas 5 pala ng umaga. Sa kasalukuyan pa lang, namumula pa lang ang silangan. Ayan oh. So nakalipas na yung Bagyong Carina, kaya back to adventure naman tayo sa Pacific. Sana ay makarating tayo sa ating patutunguhan ng safe at sana ay gabayan tayo ni Papa God sa ating paghanap buhay dito sa karagatan kasama ang ating mga ka-fishing. Sana ay makatagpo tayo ng biyaya, makahuli tayo ng maraming tuna, tsaka mga skipjack tuna. So yun guys, bali sa ngayon ay third week na ng, ay last week na ng kwan, ng July. So July 27. So makakapag-upload tayo nito ay mga first week na ng August. Depende sa sitwasyon sa laot. Pag nakarami tayo kagad, makakabalik tayo. Pero pagka matumal ang kain, aabutin tayo ng 1 week sa laot nito. Sana lang makatagpo tayo ng spot na maganda. At syempre, maraming maraming salamat sa mga viewers natin at sa mga subscriber na walang sawang sumusubaybay at sumusuporta sa ating YouTube channel. Shout out sa inyong lahat.
At dalangin ko na sana'y lagi kayong ligtas sa anumang kapahamakan. Lalo-lalo na sa mga OFW na nandyan sa abroad. Yun, shout out sa inyong lahat. At syempre sa ating mga viewers dito sa Baler, dyan sa Romblon Romblon, at sa mga sulok ng Pilipinas, salamat sa inyong pagsubaybay. At kung bago nga pala kayo dito sa ating channel, please naman paki-like, paki-share, paki-subscribe. At huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video na ating i-upload. So abang-abang na lang guys sa ating pupuntahan sa laot. So darating tayo dun sa target nating spot ay mga alauna pa ng hapon. Medyo may kalayuan pa. So mabuti na lang ngayon ay medyo mahina pa ang mahina ng habagat. Kaya makakarating tayo ng maaga. So bali apat kami dito sa bangka ngayon. Yung Team Ka Igops. So ayan yung mga bangka oh. Ayan. Ayan guys, so kalmada. So abang-abang na lang mga Ka Igops. Nang maaga tayo makarating sa laot. Alright, let's go. So yun mga Ka Igops, tatali muna tayo sa buya. Unang buya na ating narating dito sa Pacific. Time check muna tayo ngayon, mag alas 3:30 na ng hapon. Tayo magpapahinga ng kaunti. Lucy nga yan, pinalitan lang ng pangalan ng number.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Guys, tanghali na naman. Wala pa tayong nayayaring tuna.
Losing almost all my energy.
Alauna na mga kaigop. So, daming bangka dito. Maraming maliliit na pagipaw-gipaw. Baka dito makadali mamaya yung motherboat natin. At ito'y paparehan natin mamaya. At nakain-kain daw dito ang parilis mga guys. Ayan yung mga nakapugal na bangka. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. O, 13 bangka. Puro taga ko yan, ano? Taga Montero. O yan o. Nandyan si Kaamulit Fishing. Nakapugal sa buya, over. Ayan, nagliparan na yung mga daing natin. Tuyong tuyo na sa ulan. Ayos ata. Panghapon lang siguro.
And even when you're next to me.
Maganda-ganda ang kwan ito. Yung kwan din, no? Maganda, 23. Yung bangka, oh. Shout out guys. Makulimlim na naman. Hindi pa na tutuyo ang daing.
Yun, abang-abang na lang. Tayo ay aariba.
A few moments later.
Yun guys. May pasibad tayong kwan, tuna. Kapapasabit pala ni Ka Igops Gabo. So, exact location natin ngayon, nandito tayo sa may tapat ng Tordil. Alalayan mo lang. So, halos nandito mga bangka guys. So, ang dami. Ayan, oh. Malalim yung aryada mo? Ha? 50? Hindi lang pala magkalayo sa atin. 91 ako ay. Buong pa yan, buong mga galunggong. Uraw. Ano, sibad daw ang ito, mahirap na kumain. Sa kwan. Sige, kausap na natin kanina.
Lapit na. Kaso dito, kaso. Unang kanyan, unang sibad mga kaigops. Solo. Buti lang, pinagbigyan tayo guys. Juniora siguro yan. Namutla si Ka Igops Gabo ay.
Lakas pa. So nandyan si Kaamulit Fishing. Sa unahan natin. Kita na isda. Lapit na mga guys. Esto gaso gabo. Saintahan. Pukpok. Wow, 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 wow. Salamat. Nakabuhay na mano din.
Bingo. Tanggalin mo na yung ganso at baka ma-reject. Buong bura yung pain mo, buo.
Buro.
Oh, si Bari pala pagburaw ah.
Wah.
Uy, 30 kilos mga guys.
Tambahan saya. Tambahan.
Ayos na yan. May pangpa na. May pangati na guys. Ariba uli. Pain natin. Ang tayo ng pain, buraw. Guys, buraw ang pain. Ito pamain natin, buraw ang pain. Sayang. Hinila mo ay. Baka babalik ka lang yan. Batang higi. Yung guys, nandyan na yung motherboat natin. Naghihila ng daraw galing sa kabilang buya. Inipon-ipon namin dito sa isang buya na arihan namin mamaya. Sana makayari mamayang madaling araw. At nandiyan yung mga karamihan na bangka mga kaigops. Oh. Nakain-kain dito ang tuna.
So yun mga kaigops, magyayelo muna tayo ng huli nating isda, ng tuna. Mamaya maganda madaling araw, idikit yung bangka, no? Idikit mga alas 3. Sina Clyde kayo nakahuli ay, dikitan nila sa Pangulong. Na Clyde. Kahuli ng isang piraso. Tangad-tangad lang. Baka nasa kantuhan lang bariles. Gaya na matakaw sa madaling araw. Tuyong-tuyo ang mga daing.
Yun. Ayun, tali muna tayo sa buya. At hapon naman mga guys.